Ika-24 ng Setyembre, taong 1789, naitatag ang kauna-unahang Korte Suprema ng Estados Unidos nang lagdaan ni Pangulong George Washington ang Judiciary Act of 1789 na ipinasa ng Kongreso sa Amerika, at ito ang kilalang halimbawa bilang isa sa mga pangunahing mataas na hukuman sa modernong panahon. Binubuo ito ng anim na huwes na maninilbi sa korte hanggang sa kanilang pagretiro o pagkamatay, kung saan kinumpirma ng Senado ang kumpletong pagtatalaga ng mga tao para dito matapos lamang ang 2 araw na maitatag ang hukuman. Itinalaga ang korte upang pangasiwaan ang mga kaso tungkol sa mga kasunduan ng Estados Unidos, mga banyagang diplomatiko at mga paksa sa mga sundalo ng katubigan, at taunang nagkaroon ng makapangyarihang hurisdiksyon sa lahat ng batas ang naturang hukuman dahil sa konstitusyon ng Amerika, hanggang sa igiit nito matapos ang ilang dekada na ito lamang ay isang tagapamagitan sa pagpapasya kung naaayon sa konstitusyon ang isang batas na tinatalakay. Lumaki ito bilang ang pinakamahalagang sangay ng hudikatura sa mundo dahil sa pagiging sentro nito sa hanayan ng politika sa Amerika, at ito ay nagkaroon ng papel upang isulong ang mga pagbabago o pagreresolba ng mga malalaking suliranin sa bawat panahon.